Uy, tignan nyo! Si Tricycle Princess! Libre ba yan, Lila? Baka pwede kaming sumabit papasok. Huwag kang tatawa ng ganyan. Baka mainggit ka kapag naging driver din tatay mo. Hoy, kayong dalawa tumabi, baka yurakan ko pa kayong sabay. Singhal ng tsuper, sabay hatak sa kambyo ng lumang tricycle. Kuya, okay lang. Mahinang sabi ng dalagita, yakap ang kapirasong notebook. Hindi po nila ako naririnig. Naririnig ka, iha. Sagot ng tsuper na ang tinig ay parang sandpaper na kumalakad sa kahoy. At may araw din ang mga mahilig manlait. Tanghali na, ngunit amoy agang usok pa rin sa kalyeng mababa ang kisame ng mga karatula, negosyong susubok ng langit sa gabi. Sa gilid-gilid, binalot ng alikabok ang mga poster ng murang load at gupit barbero. Nakasabit ang mga kawad ng kuryente na parang itim na sinulid na binordahan sa himpapawid. Sa harap ng lumang tricycle na kulay turkesa ng kupas, sumasabay ang kalansing ng bubong at ang tugtog mula sa jeep na kumakadyot-kadyot sa likod.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Nakaupo sa sidecar si Lila Ramos, labing-anim na taong gulang, nakaunipormeng puting blouse na may berdeng plaid na kwelyo at tirentas sa laylayan, paldang checker na hanggang tuhod at bag na may tagpi sa strap. Nakapulupot sa dibdib niya ang makapal na kwaderno na kulay abo. Hindi brand new, hindi rin lumang-luma. Maingat na ginupit ang mga gilid para matanggal ang kusot at pinahiran ng malinaw na tape ang pabalat. Sa labas ng bubong ng sidecar, dalawa niyang kaklase ang naglakad patakbo. Pareho ng puting polo at itim na pantalon, nakabitin sa balikat ang backpack, nagtuturo, humahagikgik at sumasabay sa bisikletang bilis ng lumang makina. Mga hungkak na tawang napapaluluwag lang kapag may napansin silang mas maliit sa kanila. Bawat kilometro ay alaala na kay Lila. Ang punit sa vinyl ng upuan, ang tunog ng kalubong hila ng makina kapag sobra ang sakay, ang paraan ng tsuper na si Mang Celo, puti ang buhahag na buhok, berde ang lumang t-shirt na magbabagal bago huminto sa mismong tapat ng eskwela para hindi masabit ang gulong sa batikang simento. Salamat po, kuya, bulong niya. Bayad. Iha, sa susunod mo na lang dagdag, sagot ni Mang Celo, umiwas ng tingin. Alam ko namang may test kayo ngayon. Opo, tugon ni Lila, sabay tingin sa dalawang naghahagikgik pa rin sa likod. Kaya ko to.
Hindi first time na tinawag siyang Tricycle Princess. Sa totoo lang, mas kabisado pa ng mga kaklase niya ang taguri kaysa sa tunay niyang apelido. Anak siya ng manggagawa sa talyer na minsang nagkasakit at ngayon ay namamasukan na lang bilang pahinante. Ang ina naman ay naglalaba at minsan ay nagtitinda ng empanada sa labas ng barangay hall. Sa araw-araw na paglalakad mula barong-barong na sinlaki ng classroom hanggang kalyeng malapad kung saan nag-aabang ang tricycle, wala siyang ibang kaagapay kundi ang libro at ang sariling boses na nagtutulak pasulong. Tahimik si Lila, oo, ngunit hindi ibig sabihing walang laman. Sa loob ng katahimikang yon ay nakaimbak ang sampung taon ng kwento kung paano niyang minimorya ang periodic table sa pamamagitan ng pagkanta sa tono ng kundiman, kung paano niyang sinukat ang pagkahaba ng eskinita gamit ang lumang metro ni tatay at inireport ito sa klase para sa geometry, kung paano siya uupo sa tabi ng bumbilyang malapit ng sumuko at dito bubuhayin ang mga numero hanggang mapagod ang gabi. Sa eskwelahan, hindi laging masaya. May mga guro na alam ang bigat ng pinagdaraanan ni Lila. Si Ma'am Rina sa science na naglalagay ng pabaon niyang tinapay sa loob ng bag ni Lila kapag walang baon ng bata. Si Sir Joel sa math na nagpapahiram ng scientific calculator kapag exam. Ngunit may iba ring mahilig tumarak ng salita tila pako sa kahoy. Pagbutihin niyo ang pagsasalita, lalo na sa recitation, hindi pwedeng puro libro lang. Pagbutihin niyo ang itsura, bata pa lang dapat presentable para sa trabaho balang araw. Nadadapa si Lila paminsan-minsan sa mga linyang yon, pero bawat kalmot ay nagiging marka lang ng direksyon.
Isang buwan bago magpambansang eksaminasyon sa agham at matematika, P E A M, napili si Lila ng prinsipal para sumali sa final coaching. "Ikaw ang pinakamatibay naming pang-asa," sabi ni Ma'am Rina. "Pero wala kaming pondo para sa review center. Dito ka na lang sa library gabi-gabi. Ako bahala sa susi." Mula noon, naging tahanan ang lumang silid aklatan na amoy lumang papel at humuhuning bentilador. Nakaupo sa sahig si Lila. Nakapatong sa tuhod niya ang notebook na kulay abo at sa bawat pahina ay naglalakad ang letra na parang mga trabahador sa tulay. Magaan ngunit tuloy-tuloy. Sa tabi ng mesa, may lumang poster ng solar system na may tatlong nawawalang planeta sa gilid. Binuo niyang muli gamit ang krayola ng batang hiniram niya mula sa preschool. Sa isang gabing maulan, bumigay ang bubong ng bahay sa may kusina at naligo ng patak ang mesa. Dinala ni Lila ang assignment sa ilalim ng isang tabing at itinuloy ang pagsagot. "Bukas na ang exam," bulong niya sa sarili. Wala nang atrasan.
Dumating ang araw. Maaga siyang gumising, banayad ang hangin. Suot ang malinis na uniform na pinlansya ng ina gamit ang lumang plantsang may uling. Sa bulsa, pamasaheng sakto, at sa bag, isang baong tinapay at boteng tubig. Sumakay siya sa tricycle ni Mang Celo. Sa daan, nakasalubong niya ang dalawang kaklase. Sila rin ang mga nangaasar kahapon na nagnanais pang sumabit sa sidecar para magpatawa. "O Lila," sigaw ng isa. "Top one ka sa pila ng tricycle." "Baka top one sa hugot," sabay tawa. Hindi niya pinansin. "Kuya," tanong niya kay Mang Celo, "kumusta po ang anak niyo?" "Pasado na sa A L S," sagot nito, may bahid ng tuwa sa boses. "Salamat sa mga lumang papel na binigay mo. Sabi ko sa'yo, mabuti ang tao sa teksto at sa tao rin ang balik." Napangiti si Lila. "Pag natapos ko to, kuya," wika niya, "may test naman po tayong panibago." Sa testing center, mahaba ang pila. Ang upuan ay hindi kilala ang likod. Ang kisame may bitak. Sa entablado, may tarpaulin na bahagyang nakatungo. P E A M Regional. Kinagat ni Lila ang dila para pigilan ang kaba. Kinuha ang lapis at nagsimula. Tanong sa tanong, numero sa numero, graph sa graph. Pamilyar ang higit sa kalahati, parang daang dinaanan niya na sa library. May mga item na parang naghahanap ng butas. Kung ang C ay function ng X at Y, at doon naglaro ang utak niya, parang tricycle na nakaiwas sa lubak. Sa huli, nagpasalamat siya sa sarili at sa mga gabing naghahabol ng sagot. Paglabas niya, may nakasalubong siyang dalawang asar tinatawanan pa rin, ngunit may substitution ng kaba. "Ang hirap, no?" sabi ng isa. "Sabi ko na nga ba dapat nag-review tayo?" tugon ng pangalawa. Hindi sumagot si Lila. Sumakay siya sa jeep pauwi para makatipid, ngunit pagbaba sa kanto, andun si Mang Celo. "Libre kita, iha," sabi, at hindi na siya tumanggi. Lumipas ang dalawang linggo na puno ng paghihintay. Nagpatuloy si Lila sa pag-aaral at pagtutulong sa bahay. Nagbenta sila ng sagot at gulaman tuwing hapon. At kapag tahimik na ang kalsada, pinapanood niya mula sa bintana kung paano nagbabago ang kulay ng langit sa pagitan ng mga kawad. "Anak," sabi ng ina, "anuman ang lumabas, anak pa rin kita. At estudyante pa rin ako sa buhay." Sabay ngiti, ngunit sa puso niya, hindi maitatatwa ang dalangin. Hindi para maging sikat, kundi para maging malinaw ang landas. Scholarship, kolehiyo, at sa dulo, isang pagkakataon na maiangat ang pamilya nang hindi na kailangang magmadali sa berya.
Isang umagang mabagal, pinatawag ang buong eskwelahan sa covered court. May live announcement ang P E A M, paliwanag ng prinsipal, si Ma'am Bernales, nakahawak sa mikropono. At may posibilidad na may tatamaan dito sa ating paaralan. Mabilis ang bulong-bulungan, halos kasing bilis ng nahuhulog na dahon sa gilid. Nasa likod si Lila, nakatago pa rin sa katahimikan. Sumisilip ang dalawang kaklase sa harap, ang mga dating asar, nakatukod ang kamay sa balikat ng isa't isa, tila nag-uunahan sa biro. Tumunog ang loudspeaker at sumulpot sa projector ang mukha ng tagapagbalita. Magandang araw, narito na ang resulta ng pambansang eksaminasyon sa agham at matematika. Binasa ang top ten ayon sa rehiyon, sumunod ang pambansa. Sa pangsampu, palakpak ng ilan. Sa panglima, bulong-bulong. Nang sabi ang announcer na top one sa bansa mula sa lungsod ng San Mateo National High School, Lila Perez Ramos. Tumindik ang mga palad sa himpapawid, nagtayuan ng upuan at may sumitsit ng matinis na hoy-hoy na alinsunod ay tili ng mga kaibigan ni Ma'am Rina. Si Lila na sa mga sandaling iyon ay parang maliit na puntong naaaninag sa loob ng katawan niya ay napahawak sa dibdib at napatadda. Ang mga kaklaseng nangaasar ay napalingon sa isa't isa, napatigil ang tawa at napaatras parang tinamaan ng alon. Si Lila? Yung... yung laging nakasakay sa tricycle? Yung top one?
Nak, lakad, bulong ni Ma'am Rina. Nanlalamig at nanlalambot ang tuwa. Sa harap ka. Dinala siya sa entablado. Pakiramdam ni Lila, giniling ang oras, ibinalot sa asukal at ibinuhos sa kalsada. Malagkit at maliwanag. Humawak siya sa mikropono. Magandang umaga po. Mababa ang boses, nanginginig, pero malinaw. Salamat po sa mga nagtiwala, kay Ma'am Rina, kay Sir Joel, kay Ma'am Bernales, kay Tatay at Nanay, at kay Kuya Celo na araw-araw kong sinasakyan para makarating dito. Dito nagkatinginan ng lahat. Hindi po nakakababa ng dangal ng pagsakay sa tricycle. Bahagi ito ng daan ko papunta sa pangarap. At parang kumurap ang araw sa mga kawad ng kuryente sa likod ng court. Umaalalay ang hangin, sumabay sa palakpak. Sumunod ang kwento na parang mabilis na montage. Dumating ang lokal na telebisyon, kinuhanan si Lila ng litrato sa tabi ng lumang tricycle ni Mang Celo. Naglabas ng scholarship ang pamahalaang lungsod at isang foundation. Umabot sa social media ang larawan niya habang yakap ang kanyang kulay abong notebook at ang pamagat, Tricycle Princess, Top one sa bansa. Sa mismong post may nagkomento, yung dalawang lalaking nasa likuran na nangaasar, nasan na?
At kahit hindi nasabi ng iba, narinig ni Lila ang tahimik na sagot. Nasa gilid, halos ayaw humpat. Ngunit isang hapon, matapos ang programa, lumapit ang dalawa, namumula ang tainga. "Lila," sabi ng isa, "sorry ah, ang babaw namin. Congratulations." "Oo, sorry," dagdag ng pangalawa. "Pwede ba kami magpaturo? Seryoso." Hindi niya ipinamalas ang pagdududa. Isang ngiti lang at simpleng, "Sige, sa library tayo mamaya. Basta kayo ang bahala sa kapeng three in one" Hindi nagbago ang ruta ni Lila kinabukasan. Sumakay pa rin siya sa tricycle, umupo sa parehong upuan na may punit, sinipat ang parehong kawad sa langit, nginiti si Mang Celo. "Kuya," sabi niya, "tinawagan ako ng foundation kagabi. Full scholarship, pati monthly allowance." "Totoo?" Halos sumigaw ang chopper. "Iha, ayan na yan!" At may isa pa po. Gusto nila akong gawing ambassador ng proyekto sa mga pampublikong paaralan na walang sapat na gamit sa science lab. Bibigyan daw ng mga microscope at maliliit na solar kit. Mas lalo! Iha, hindi lang pala ikaw ang nag-top one, pati mga batang susunod sa'yo. Yan nga po ang plano. Maglulunsad kami ng Sakay sa Siyensya. Saturday tutorial sa Barangay Hall. Libre at may snack. Snack? Aba, siguradong puno yan. Natatawang sagot si Mang Celo. Minsan, may dumating na liham mula sa pambansang tanggapan ng edukasyon. Inimbitahan si Lila sa Maynila para tanggapin ang parangal sa entablado. Bago umalis, tinapik niya ang tricycle, parang alagang kabayo, at nag-iwan ng ombore kay Mang Celo. "Para po sa seat cover at preno," sabi niya. "Grabe ka talaga. Iha, kapag may napalitan dito, pangalan mo ang ilalagay ko sa gilid." "Wag na po. Ilagay niyo na lang, laging may sakay ang pangarap." At tawanin silang dalawa. Sa Maynila, sa harap ng ilaw at kamera, tinanong siya ng host, "Ano ang sikreto?" "Wala pong sikreto. Tamang oras, tamang puso, tamang tulong, at tricycle. Dahil itinuro sa akin itong maliit na sasakyan na makakarating ka rin kahit mabagal basta umaandar." Ano ang mensahe mo sa mga nangangailit? Kung hindi nyo maunawaan ang ruta ng iba, huwag nyo na lang putulin ang kalsada. Bumuhos ang palakpakan hindi dahil makata ang linya, kundi dahil totoo. Pagbalik niya, mas kumikinang na ang araw sa kalsada kahit ganun pa rin ang busale, ganun pa rin ang lubak. Ang tindahan ni Aling Luming ay nagpalit ng karatulang, "Load na dito, proud kay Lila." Ang principal ay nagpagawa ng isang maliit na tarpaulin sa gate.
San Mateo N H S, Bansang Top one, Lila Ramos. At sa huling araw ng linggo, dumaan sa kanto si Lila sakay si Mang Celo, nakasandal sa sidecar ang bagong seat cover, wala nang punit, may nakasulat sa simpleng puting pintura, "Sakay sa Siyensya, Sabado, two to five p m" May ilang batang nakapila, may mga notebook at lapis, may halong hiya at sabik. Sa di kalayuan, ang dalawang kaklaseng dating asar ay nagbuhat ng kahon na may three in one at biskwit. Sila ang volunteers sa snack station. "Ma'am Lila, okay na po ang kape." "Hindi ako ma'am, tutor lang. Tara na, magsisimula na ang paglalakbay." Hindi nagbago ang lungsod, pero nagbago ang lente ng mga tao. Kapag may nakitang dalagitang nakasakay sa tricycle, hindi na agad biro ang una nilang binabato. Minsan, tanong na, "Saan ka ba patungo? Paano kita matutulungan?" Sa paglipas ng buwan, dumaliwati sa eskwelahan ang kalihim ng edukasyon, dala ang medalya at maliit na pondo sa laboratory. Sa dami ng istorya sa bansa, gusto namin ang ganitong tahimik pero malakas. Pinatunog ang banderitas, kinindakan ang araw at bumulong ang mga kawad ng kuryente. May elektrisidad sa pangarap kapag sinasakyan mo ito araw-araw. Madalas, tuwing hapon, makikitang muli si Lila sa parehong sidecar. Kandong ang bagong laptop na ibinigay ng foundation, yakap pa rin ang lumang notebook na kulay abo. Minsan, dumaan sila sa harap ng tindahan ng uniporme. Nandun ang dalawang kaklaseng dating asar, namimili ng bagong porma. Nang makita siya, ngumiti sila at kumaway, hindi para mangutya, kundi para mag-imbita. "Lila, kita tayo sa Saturday." "Sige," sigaw niya, inunat ang kamay sa hangin, at doon na niya naramdaman ang tunay na aral ng biyahe. Ang tricycle ay hindi lang patunay ng kakulangan, isa itong aparato ng pag-asa. May bubong laban sa araw, may gulong laban sa lubak, at may driver na magiging gabay kung malabo ang daan. At sa isang maliit na lungsod na puno ng alikabok at ingay, may top one na araw-araw pa rin sumasakay, hindi dahil wala ng ibang masasakyan, kundi dahil doon siya nagsimulang mangarap at doon niya gustong manatiling nakaugat habang inaangat ang iba. Sa bandang dulo ng kalsada, bago kumaliwa sa eskwelahan, nilingon niya ang salamin ng tricycle. Nakita niya ang sarili. Hindi na tricycle princess, hindi lang top one, kundi batang babae na marunong umupo sa anumang upuan at gawing entablado ng kabutihan ang kahit anong biyahe. "Kuya," sabi niya kay Mang Celo, "diretso lang po."
Diretso at mabilis pero hindi nagmamadali. At sa tunog ng makina na bumabaroy, sa huni ng kawad na sinasayaw ng hangin at sa ngiting kakayaning harapin ang kinabukasan, umusad ang tricycle kasabay ng lungsod na unti-unting natututo na ang pinakamagandang destino ay yung kayang balik-balikan ng walang hiya at puno ng dangal.